Hi guys, it's me, Papa EMbloxx. Hindi ko sana i-vlog to kaso sobrang tagal ng order ko sa McDo. Umabot ng labindalawang minuto. Pero anyway, kain na tayo guys. Samahan niyo ako kumain. Dito na ako uupo para makakain agad ako guys. Meron ako ditong Big Mac, large fries, sandwich, at syempre hindi mawawala ang paborito natin na Coke. Hehehe. Hi kuya, gusto mo mag-share sa akin? Sige, dyan ka. Nakuha mo na ba mga in-order mo? Ano mga in-order mo? Ay, umalis hahaha, alis na din tayo guys. Sa labas ko na ito kakainin, saan naman kaya tayo sunod na kakain? Comment kayo guys and huwag nyo na din kalimutan mag-subscribe. Para marami pa tayong pagsamahan na adventure.